Ano ba itong nakikita ko? Para bang may kahawig siyang ibang brand ng motor? Halina't silipin natin kung meron ba siyang ibubuga or hanggang pangkokopya lang ang kaya niyang ibigay.
Shadow Clone Jutsu!
Ito po ay Euro Motor Samurai 155i Version 2. Silipin natin ang bagong Euro Motor Samurai 155i Version 2 at i-check natin ang kanyang features at specification kung may ibubuga ba ang motor na ito or hanggang forma lang ba. Kung nakikita nyo ang kanyang front face, isa sa una ko napansin ay napakaganda ng kanyang itsura at ang kanyang daytime running light dahil pwede mo itong patayin at i-shutdown kung ayaw mong gamitin ang kanyang daytime running light. At hindi kagaya sa ibang mga brand na motor na mandatory nakabukas ang DRL. Kay Samurai, anytime, anywhere, pwede mong i-shutdown. At ito naman ang itsura ng kanyang turning signal, left and right. At para mabuksan ang kanyang headlight, pindutin lang ang button na ito. At dito naman pipindutin ang kanyang high beam at low beam ng kanyang headlight. At dito naman nakapwesto ang kanyang passing light button. Ayan, kumukurap-kurap. At isa pa sa napansin ko na kahawig niya si Zask sa ML, ang Mage Hero.
At isa sa napansin ko sa kanya ay naka-disc brake na po siya, front and rear. Yes, harap at likod na po yan.
At naka-CBS na po siya or Combined Braking System, na kung saan kapag piniga mo ang kaliwang brake lever ay may sumasamang harapan. 70% sa rear habang 30% naman sa front brake. O, di ba? Talagang sabay na sabay na sa modern braking system si Samurai. 100 by 80 by 14 ang size naman ng kanyang gulong sa harapan. Ito ang sinasabi ko na Euro Motors to, pero kahit may pinaggayaan siya ng itsura, looks, ito namang isang to ay may ibubuga. Kung nakikita nyo naman ay nakakeyless na si Samurai.
Dito naman nakapwesto ang kanyang switch para mapaandar si Samurai. At kung makikita nyo na fully digital na ang kanyang meter panel. At isa sa maganda sa kanya ay kumpleto na ang kanyang information na kailangan natin habang nagbabiyahe. At meron tayong letter E dito, logo ng Euro Motor. At ito naman po ang kinaganda kay Samurai dahil meron po siyang touchpad left and right. Dito nyo po pwedeng i-adjust ang kanyang orasan. At hindi po yan lumulubog na parang push button dahil touchscreen lamang ito. At isa sa pinakamalupit na features ng keyless remote na ito ay meron siyang nakatagong hidden key na kung saan kahit malobat man ang iyong remote key ay pwede mo itong mabuksan dahil meron siyang hidden key. At ganito ang gagawin mo just in case na malobat ang iyong keyless remote. Pero huwag kang mag-alala dahil ibilad mo lang sa araw ang ating keyless remote ay ito'y magcha-charge na.
Dahil ang likod nito ay solar panel.
O di ba? Nabuhay na ang aking motor. Pwede na siya maipagspadahan dahil isa nga siyang samurai. At isa din sa features ni Samurai, meron siyang ISS or Idling Stop System
na kapag naka-on ang ISS ay automatic papara ang makina within 5 seconds.
Mabisa gamitin ang ISS lalo na kung nasa stoplight ka or sa traffic.
At bukod pa doon, ang lagi nating nire-request na hindi kayang gawin or ibigay ng ibang leading brand.
Si Samurai ay naka-liquid cooling system na. Maganda itong liquid cooling system. Wala tayong pangamba na baka mag-overheat tayo sa mga long ride na ating pinupuntahan. At meron tayong peace of mind na hindi tayo matitirikan ng basta-basta.
At sa mga nagtatanong kung saan nakapwesto ang battery, nandito lang yan sa footboard. At meron na din tong built-in na tire hugger or mudguard. Maganda ito dahil hindi matatalsikan ng putik ang inyong angkas. At naka-single shock lang tayo sa likod, pero maganda sana kung ginawa na tong dual shock. Pero ayos lang naman yan sa ibang mga brand nga, naka-single shock lang pero wala naman sila nagiging problema. At ang kanyang size sa gulong naman
ay 120 by 70 by 14 sa likod.
At kinagandaan pa dito, tubeless na ang kanyang mga gulong, harap at likod. Meron na din tong utility hook or sabitan ng ating mga pinamili.
At kung nakikita nyo naman, meron itong dalawang side pocket. Dito sa kaliwa ay meron takip at sa kanan naman ay fully open. At isa pa sa kinaganda kay Samurai, meron na siyang built-in charging port na siguradong gamit na gamit nyo ito sa inyong mga long ride, lalong-lalo na sa ating mga delivery riders dyan. Cable na lang yung kailangan para makapag-charge. At ganito naman ang gagawin mo para mabuksan mo ang kanyang compartment. Dahil meron na siyang built-in na seat button. At kung makikita nyo naman na malawak ang kanyang space dahil wala nga naman dito ang battery. At kasyang-kasya dito ang half-face helmet. At subukan naman natin itong freebies half-face helmet ni Samurai. At yes, kasama itong helmet once na binili mo si Samurai. Oh, di ba? Kasyang-kasyang half-face helmet. Ngayon, subukan naman natin ang full face helmet kung magkakasya ba siya or hindi. Yun lang, hindi siya kasya. Kahit ibaliktad, hindi rin kasya. At kung nakikita nyo naman ang kanyang seat cover, ito ay gawa sa leather. Kaya sigurado naman na hindi ka madudulas once na ikaw ay nag full brake. At kung gusto nyo naman mag-iwan ng helmet, huwag kayong mag-alala dahil meron tong dalawang designated hook sa kanyang under seat.
At sa pagbukas naman ng kanyang fuel cap, i-press pa kaliwa sabay ikot. Dahil meron itong maliit na spring sa loob ng kanyang fuel cap. At ang kanyang fuel tank capacity naman ay 6.5 liters.
At good news, FI na rin si Samurai, fuel injected na.
Sana all.
At ganito naman ang tunog ng kanyang stock pipe. At meron na din pala itong kill switch side stand. Meron din pala siyang ESP Plus or Enhanced Smart Power Plus na magbibigay sa atin ng torque on the low speed at extra power sa high speed. So, ang ibig sabihin ay meron siyang pang-umpisa at pangdulo na bilis. At dito nga pala nakapwesto ang kanyang coolant. At dito mo naman matatagpuan ang kanyang coolant level.
Ngayon naman ay tingnan natin ang kanyang engine. Meron tayong 4-stroke, liquid cooled at 150cc displacement na merong compression ratio na 10.6:1 at bore and stroke na 57.3 by 58 mm. At with all technology na nasabi natin kanina ay meron itong maximum power na 10.8 kilowatts at 8,500 RPM. At tumataginting na maximum of torque na 14 Nm at 6,500 RPM. So, napaka-torque na rin at sapat ang power na binibigay ng motorsiklong ito. At siguradong hindi ka mapapahiya at mabibitin sa power nito, lalo na sa pag-overtake. At dahil scooter nga ito ay naka-automatic transmission ito. So, gas and go ka na lang. With front suspension at naka-telescopic fork sa harapan at naka-CVT or panggilid. Para naman sa mga nagtatanong kung ganong kabigat ito, 108 kilograms po ang kanyang weight. At malambot naman po ang kanyang front suspension. Pero I recommend sa mga bibili ng Samurai, bawasan niyo po ang hangin ng inyong mga gulong dahil literal na matigas ito at para hindi kayo matagtag lalo na kung dadaan kayo sa mga lubak-lubak na kalsada. Ang height ko nga po pala ay 5'6" at kung makikita nyo, flat-footed po ako sa kadahilanang pinatabasan ko po ang upuan ng aking Samurai. Nung hindi pa kasi natabasan ng upuan, ako po ay nakatiptoe. At medyo magdahan-dahan na lang po kayo sa mga humps dahil ang kanyang ground clearance ay mababa lang po, 110 mm. Pero hindi ko pa naman nararanasan na sumabit sa mga humps. O ano, nabilib na ba kayo sa mga specs and features ni Samurai 155i? Naka Euro 3 emission na rin pala si Samurai. So ibig sabihin lang nun, environment friendly na rin po siya. At alam nyo ba kung magkano lang ang presyo ni Samurai? Sa ngayon, ang kanyang SRP ay 88,900 pesos. Kung ako ang tatanungin para sa kanyang specs and features, masasabi kong sulit na talaga si Samurai. Kung hindi ka pa rin kumbinsido, halika't i-recap natin ang kanyang specs and features. Number 1, naka-LED na lahat ang kanyang mga ilaw. Number 2, naka-disc brake na po siya, harap at likod. Number 3, naka-combined braking system or CBS na po. Number 4, naka-keyless na po siya. Number 5, naka-digital meter panel. Number 6, naka-ISS or idling stop system. Number 7, naka-liquid cooling system.
Number 8, naka FI or fuel injected na. Number 9, tubeless tires.
Number 10, built-in USB charging port.
Ngayon, tatanungin kita, sa halagang 88,900 pesos, anong masasabi mo? Sulit nga ba si Samurai? So mga kasamurai, kung nagustuhan nyo ang ating video, huwag niyong kalimutang i-hit ang like at subscribe para updated kayo sa ating mga susunod na upcoming videos.